Hi mga Radzna M C.
Ay mga kalasan, welcome to Mang Inasal, mga kalasan.
Paeng, Mang Paeng Inasal.
So, ari balisan kalasan, ari ko.
Yes, punta natin guys para sa bahay na ganito. Sabi pa nila dito noon matatagpuan ang tao nagmamay-ari ng isang upuan. Sa pagkakataon pinag-aagawan, kaya naman di ka pinagkakawalan. Kung makikita ko lang, malugi ko di at agad.
Sa may dagyang, dako dumato, lugay ko nagtagal, hinabot sila daon, magsukol ako di yarin naka
Di matung pila taon magsukul yari na kau.
lasa.
Baitang
Iba'y ako kay mo, hindi na ako mabiya, inmalawakaw, inangon ko ingkada.
ibay ku kaimu malawakaw ingan ka. Harap. Yummy, yummy. Hi mga Radzna M C, nandito kami ngayon sa Mang Paeng at kakanta kami ni Radzna. Let's go! Ano na talaga? Mash up. One, two, signal.
Tagnal ko'y bigada, kanangan, bagkaingatan, pauwi ka na.
Pauwi ka na naman.
Mayalagi si kumasan, kuya ka pandagnaan, sakit tayong tuwing tuwa.
One, two, three.
Nairo na yung bigla na pagtalian, biya ko sindog tuwan, abang adiyan.
Akiluna. Hapagdaan. How new? One more time.
Nairo na yung bigla pagtalian, biya ko sindog tuwan, abang adiyan.
Pagdalian. Yo, at yan nasip ko di nagatas na sa akin na kahit itipos ko sa lamesa ay mayam. Ang sarap siguro mariran sa bahay na ganito. Sabi pa nila dito noon matatagpuan ang tao nagmamay-ari ng isang upuan. Sa pagkakataon pinag-aagawan, kaya naman di ka pinagkakawalan. Kung makikita ko lang, malugi ko di at agad.
Sa may dagyang, dako dumato, lugay ko nagtagal, hinabot sila daon, magsukol ako di yarin naka
Di matung pila taon magsukul yari na kau.
lasa.
Baitang
Ibayta ko kaymu, hindi na aku mabiya', in malawakaw, hinangun ku in katan, supaya di' kaw lumayu'.
Ibayta ku kaymu, malawakaw, inanun kaw, supaya Bye.
Sa mayta' bihaun, da kaw dumatung, lugay ku nagtagal, imabut pila taun, magsukul aku sin yari na kaw Lasa.
Di matu pila taun, magsukul, yari na kaw. Umabot ng ilang taon. Wish, Roger Bye bye. Mang Paeng.
Ay, Kari kamu mari kaun pa.
Sa mga kalasahan. Mang Paeng Inasal.
Third floor sin K C C Mall, mga kalasahan.
In front of Cinema.
Sulit pa. No cost, kalasahan.
Madami po
Yan yung mga menu nila.
Yes, madami kayo pagpipilian, meron naman mga seafood, beef, especially halal po.
Yan.
So ano pa hinihintay nyo, mga kalasahan? Arat na sa Mang Paeng Inasal.
Inasal.
And magsukul uh, pag-invite kay Radzna, Mang Paeng Magsukul,
Inasal. Mang Paeng Inasal.
Bye-bye.
Mga kalasahan, bye-bye.
Nagmamay-ari ng isang upuan, sa pagkakataon pinag-aagawan, kaya naman di ka pinagkakawalan. Kung makikita ko lang, malugi ko di at agad.
Sa mayta' bihaun, da kaw dumatung, lugay ku nagtagal.
Di matung,